Hello guys, this is your coach Cindy. Three accounts advantage. Bakit ipupush ko na mag three accounts ka, lalo kung builder ka din naman lang? Kasi kapag naka one account ka, one account lang yung tumatabo ng unlimited five hundred. Ang gagawin mo lang, kung naka one account ka, build ka ng kaliwa kanan, lahat ng leaders mo lagay mo sa kaliwa, lahat ng leaders mo ilagay mo sa kanan. Kapag may referral sila, si kaliwa at si kanan, may five hundred ka doon. Pag dumami ang nagre-refer from your left and from your right, that's the time na mag-, mai-experience mo ang unlimited five hundred. Team effort, tulungan mo sila, tutulungan ka nila, and that's it. Yun ang one account. One account is one thousand. May products ka ng worth one thousand din, pwede mong ibenta kasi direct selling naman tayo. Ang, ang, ang potential income ng one account is one five per day kasi tatlong pair maximum in one day. So, tomorrow na naman ulit. Ang pairing guys is per day may pumasok na tatlo dito. Per day may pumasok na tatlo dito. That's one five, one five, one five, one five. Ang scenario dito guys is ganito. Si Toto, si Nene. Dalawa lang na na-refer mong, uh, leaders. Si Toto, nag-refer, hindi mo kilala. Si Nene nag-refer, hindi mo kilala. May five hundred ka sa team effort. So, napakahalaga na yung mga leaders mo, turuan mo, i-motivate mo na magkaroon ng magandang mindset about the business kung talaga namang gusto nilang kumita weekly. Alalayan mo sila para magawa nila ng tama yung business, kumita sila, pwede ka din kumita sa team effort nila. So, alalayan mo lang sila. Ngayon, ang hahanapin lang naman natin is mga gustong kumita. Sa mga ayaw nila, hayaan mo din sila. Pag nag-leave sa G C, huwag nang pansinin kasi it's okay. Hindi lahat talaga is nakakakita ng magandang pag-asa sa ganitong klase ng business. Okay po? Swerte mo kasi nakita mo ang ganda na pwede kang kumita ng unlimited five hundred, which is pwede kang kumita ng one thousand five hundred per day sa one account. At kaya pinupush kita mag three accounts kasi that's three thousand. May three packages ka na. Ang potential na pwede mong kitain per day is four five. Bakit? Diba pag one account, one five ka per day or three pairs, i-times three mo lang. one five times three is four five. Ano ang pipiliin mo? three accounts worth three thousand na ang potential income is four five dahil meron kang three accounts, or one thousand pesos with one thousand package na may potential income na one five per day. So, pili ka. Affordable ba ang three thousand? Magkano ba ang ibabayad mo para sa pangarap mo? one thousand or three thousand? Alin ba ang mas mapapabilis ang paglaki ng income mo? One account or three accounts?
Ngayon guys is December twenty-three. Maya-maya na lang, ilang tulog na lang ay Pasko na, ilang tulog na lang ay twenty, year twenty twenty na. Gusto mo ba ang buhay mo ng year twenty nineteen, same lang ang maging buhay mo sa year twenty twenty? Siyempre hindi. Ako may anak ako, ayun oh. Gusto ko year twenty twenty is magkaroon ako ng masaganang income flow kay R Z M. Kaya hinihimay-himay ko ang lahat ng to para kagaya ko, kumita din naman kayo weekly. Pag sinabing weekly, constantly meron. Huwag mong hayaan na wala kang kitain in a week. Okay? Again, dapat nalalaman ng mga new members na every Monday ang encashment, every Friday kuha ng pera. So, sa seven days na pag-workout mo ng business natin, pwede kang magkaroon ng commission through referral. Okay? No referral, no commission, no work, no pay. Lagi nating, um, i- i-emphasize yan sa mga kausap natin kasi commission-based tayo. Hindi tayo trabaho na walang gagawin or hindi tayo regular na may sahod, per commission tayo per week. Ang maganda naman dito guys, sa team effort kasi pwede kang kumita ng unlimited five hundred. Team effort, ibig sabihin, effort ng team mo na tinulungan mo dapat ha, inalalayan, tinululu-, tinulungan, tinuruan. Kapag nag, naging successful sila sa R Z M, success mo din yun. Kasi eto siya. Kapag naka three accounts ka, ang kailangan mo lang na leader na dapat tutukan mo is one, two, three, four. Ang dapat na tutukan mong account is yung, yung second at third account mo lang. Yun lang ang dapat mong tutukan. Ito yan. Second and third account mo. Yung second account mo, kailangan mo ng isang kaliwa, isang kanan. Yung third account mo, kailangan mo ng kaliwa at kanan para kumita yung one, two, at three mo. Kasi ikaw yung taas, ilalim niya si two, ilalim niya sa three. Okay? Pag may pumasok kay four, three, two, one, constantly may unlimited five hundred C first account mo. Okay? So, may nagtanong, what is, what if ang pumasok four lang, saka number two lang? Okay? Si number two, one side lang ang merong tao. So, wala siyang pair. Itong account na to, ito lang yung may pumasok, so wala siyang pair. Pair is napakasimple guys. Isang kaliwa, isang kanan. Ikaw yung tuktok.
Pero ang magandang balita, ikaw yung tuktok na pinakauna, di ba? So, meron kang isang kaliwa, meron kang isang kanan, that's five hundred. Very clear, you have five hundred for your first account. On the next day, may referral kang isa, nilagay mo dito. Nagkaroon ng pairing itong account na to. Kasi kahapon may dito siya, ngayong araw meron siya dito. So, nagkaroon siya ng five hundred. Okay? That's it. The next next day, dahil meron ka ng one side, yung next referral mo nilagay mo dito. Kaya nagkaroon ng pairing itong account na to. Na ang good news, ilalim ni first. May income din yung first? Malamang meron. Kasi lahat ng pumapasok dito sa account na to, lahat ng pumapasok dito sa account na to, constantly ay kanya din mapupunta. Mag-drawing kayo, mag-connect the dot kayo para mas magamay nyo ang binary kasi ito ang pinagmumulan ng napakalaking pera, income, unlimited five hundred, you name it, unlimited really is nangyayari sa ganitong klase ng business. Kaya we are very proud to introduce to you R Z M kasi ang five hundred pesos guys sa mga panahon na to, eh, pwede siyang maging minimum sahod ng isang empleyado. Tama? Kay R Z M, one pair lang, that's five hundred. Diba? Kung naka one account ka, maximum of three account per day. Pag sinabing per day, three accounts ngayon, or three pairs ngayon. Ang three pairs is tatlong kaliwa, tatlong kanan, that's three pair, which is equivalent to one five. Kung naka three account ka naman, times three. Diba? Kasi ito pwedeng magkaroon ng three pairs or one five, three pairs, one five, three pairs, one five. That's four five in a day, guys. In a day, yes. Maximum of three pairs in a day. So, anong gagawin mo? Mag-post, kumausap ng tao, i-explain ang business, i-add sa group chat, ipa-welcome sa group chat, i-follow up, turuan kung paano natin ginagawa ang business. Everyday routine, ganun lang guys. Hanap ka ng gustong yumaman, gustong kumita ng weekly. Magtanong siya sa'yo, turuan. Ganun lang ng ganun ang routine. Once mo lang dapat matutunan ng business, yung flow. Pag nalaman mo na yung business, kusa mo na lang gagawin yun in everyday. Everyday mo na siyang gagawin. So, anong pipiliin mo? One account or three accounts? I-push kita na kailangan mong mag three accounts kasi three thousand lang naman eh, pero yung pwede mong kitain unlimited four, five per day. Guys, paano kung may referral ka pa? Let's say, nakapag-refer ka ng dalawang tao. Today ha, dalawang tao pero ang kinuha pareho three accounts. So, meron kang six hundred. Meron ka kasing one hundred per account. So, kinuha nila is three accounts, three accounts, that's one hundred, well, that's six hundred. Plus, kung magpe-pairing ka pa per day, That's four, five. Ito yung future na pwede mong ma-experience kung gagawin mo ng tama yung business. Kung magsisipag ka, kung mag-e-effort ka. Kasi pag naka three accounts ka, ang kailangan mo lang alalayan is one, two, three, four leaders. Kung mangyari man na sa sobrang sipag mo, meron kang fifth leader, sixth leader, seventh leader, eighth leader, ilagay mo sila sa ilalim ni four, five, four, three, two, one. Tulungan mo yung mga leaders mong kumita. In return, kasi pag nagsipag sila, I will remind you na they are under your accounts. Okay? Every day, magkaroon kayo ng goal. <clears throat> Meron tayong team goal na tinatawag na lahat at least maka-experience ng first payout. Kasi bakit? Kapag nakaranas kasi tayo ng first payout, titigil pa ba tayo? Kasi ang hindi naman natin sinasabing masama ang pera kasi talaga naman kailangan natin ng pera. Walang masakit ang ulo kung meron tayong extra income. Lalo-lalo na sa mga mother na gaya ko, may estudyante tayo, yung asawa natin, gusto natin suportahan at tulungan sa ating mga gastusin na hindi lang tayo nakaasa sa sahod. Meron tayong ekstrang pera kasi ang mga bata sa mga panahon ngayon, hindi mo naman pwedeng sabihin na huwag kang magkasakit. Magkakaroon talaga ng magkakaroon sa buhay ng mga nanay na ang mga anak ay nagkakaroon ng lagnat. Ikaw ba ang nanay na gusto mo pag nagkalagnat, saka ka lang maghahanap ng pangpa-check up? Or kahit pambili ng McDonald's? At ang pinaka-importante sa buhay ngayon guys is magkaroon kayo ng ipon, magkaroon kayo ng natatabing pera. Most especially, gusto ko guys na magkaroon kayo ng idea, na magkaroon kayo ng business aside from our online business. Magkaroon kayo ng multiple income stream, 'di ba? Kasi ang gusto ko din na ma-share sa inyo is ayokong tumanda na maging pabigat sa mga anak ko. Kaya as early as now na sobrang lakas ko, gusto kong magkaroon ako ng, um, savings para makapag, makapag-open ako ng business na, 'di ba? Pag nanay ka kasi gusto mo kasi may other income source ka pa, pangkuha namang pang-tuition pagdating ng panahon. Kasi alam mo ba na ang twenty-four hours kahapon is hindi mo na imaba-, maibabalik. Hindi mo na siya maibabalik talaga. That's the reality na kailangan ma-realize natin. So, kailangan natin ibigay ang hundred percent natin sa araw-araw kasi ang twenty-four hours ngayong araw, natapos na siya. Hindi mo na siya pwedeng balikan kahapon. So, make it a point na always give your two hundred percent sa araw na ito at this very moment na dapat magkaroon ka ng idea about the future kasi yun talaga ang masakit na katotohanan, past is past.
Nasayang na yung twenty-four hours kahapon na wala akong referral. Diba? Imbis malungkot ka, ibigay mo ang two hundred percent mo for this day para at least makahanap ka ng interesadong kumita. Ang maganda sa business natin, guys, is ang hahanapin mo lang yung gustong kumita, gustong may pangarap, gustong mabago ang laman ng bulsa nila, gustong kumita weekly, gustong kumita ng one hundred thousand monthly. Sila ang mga hahanapin lang natin. Sa mga hindi naman, um, open sa ganitong klase ng business, okay lang yun. Kasi may sarili-sarili naman tayong, um, paniniwala. Ang iba, nakita ang pag-asa sa ganitong business na, business na kumita sila ng maganda monthly. May iba naman na talaga nakatali sa employment. That's the reality of life. Hindi lahat gusto ng adobo. Ang iba gusto ng kare-kare. That's their choice. Ang iba na-appreciate ang M L M or ang networking. Ang, ang iba tumataas ang kilay kapag nakarinig ng networking. Pero may mga legal na pamamaraan kasi. Legal na pamamaraan kumita sa networking. Pipili ka ng mga, um, um, legit na company, most especially with products and office, na yung one thousand is may kapalit. In return, meron silang marireceive na products. Okay? Para matahimik yung utak nila na, ah, scam yan, nagbigay lang ako ng one thousand tapos wala akong ibang nakuha. Diba? Kasi dito sa atin, magpo-purchase sila ng product, member na sila. Lahat ng pwede nilang kitain as a member, pwede na nilang kitain at the very lowest price na one thousand pesos. So, until the next video guys, kasi it's already fourteen minutes. Bye!